Carla, kumusta ang biyahe? Nahilo kayo?
Finally, my heart giving and I'm falling in love.
Inaantok na kami, nakilig kami.
Si Kuya Jens, ano yan, reactor natin yan. Official reactor.
Hello mga Kalingap! Welcome back to my YouTube channel, This is Kuya Jens. So kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at click the bell button para lagi ka update sa mga bago upload na video. At huwag po natin kalimutan suportahan ang buong Kalingap sa pangunguna ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at syempre Kalingap Rab. At pakisuportahan din po ang aming mga kasama sa buong Kalingap. Nandiyan po ang K-Boys, Kalingap Partner, Kalingap Reactor at lahat po ng charity vlogger sa buong Pilipinas na tumutulong sa mga kababayan natin na ngayon lahat may hirap. Suportahan po natin lahat, guys. So ayun mga Kalingap, third day na po mga Kalingap ng Team Kalingap sa Baguio City, kasama po ang Kalingap Angels. At ayun yung mga Kalingap, kahapon nasaksihan po natin ang grabing pagdagsa ng maraming tao. Daan-daang tao po ang pumunta sa Burnham Park para po maka-meet and greet po ang ating mga idolo at hinahanga ang Team Kalingap vlogger, mga charity vlogger at mga Kalingap Angels, mga Kalingap. Meron din tayong mga viewers at supporters po na nalalaman po natin na bumiyahe pa po talaga. Sinadya pa po nilang bumiyahe ng Baguio City galing sa iba't ibang probinsya para lamang po makatagpo at makita ang kanilang hinahangaan at sinusuportahang Team Kalingap. At ayun mga Kalingap, pasensya na po kayo sa aking boses dahil medyo may sipon po tayo mga Kalingap dahil ang panahon po ngayon dito sa Bicol, sa Daet po ay umuulan, umiinit, pabago-bago po yung panahon kaya ayun po, uso po ang sipon ngayon dito. Kaya kahapon nga mga Kalingap, nakakwentuhan ko rin si Kuya Nel at sinabi po niya na sa K-Boys, grabe mga Kalingap, pumunta po sila ng Baguio na yung iba po ay sinisipon, inuubo, at medyo yung iba masama po ang pakiramdam. Pero pinilit po nilang makasama at makapunta po para po maipakita ang kanilang pagsuporta sa buong Team Kalingap, kila Kalingap Rab, kila Kuya Val, at syempre para makita rin po ang kanilang mga supporters at kanilang mga fans dyan po sa meet and greet. At yun nga mga Kalingap, kahapon po, hindi po tayo binigo ni Kalingap Rab, pinilit po niyang makapag-upload ng vlog po kagabi. Pinilit po niya kahit alam naman po natin na busy-busy po si Kalingap Rab kahapon dahil date po nila kahapon at ang dami po nilang ginawa, pagod na pagod sa meet and greet, sa pagpunta sa Benguet para sa Strawberry Farm. Pero pinilit po niya na pagka-uwi po ng kanilang tinitirhan at tinutuluyan na transient house mga Kalingap, ay pinilit po niya makapag-edit, makapag-upload para po mabigyan po ng update ang ating mga viewers, ang ating mga supporters. At nakita nga po natin na sobrang nag-enjoy po ang buong Team Kalingap, lalong-lalo na ang ating mga Kalingap Angels. At ay mga Kalingap, marami rin po tayong kasamahan sa Team Kalingap na nag-live po kagabi at pinakita po nila, in-express po nila yung grabing excitement, tuwa at saya na kanilang naramdaman at naranasan kahapon sa meet and greet. At ayun mga Kalingap, yung pagod Talagang hindi po natin maitago yung pagod sa kanilang mga itsura. Pero very worth it po mga kalingap dahil po napalitan naman po ng init ng pagtanggap at init ng pagsuporta ng lahat ng taga Baguio, lahat ng mga Team Kalingap supporters, yung pagod po, ano, napalitan po ng init ng pagsuporta po. Kaya maraming maraming po salamat sa mga taga Baguio, sa mga karatig probinsya, ano, na pumunta pa po dyan para makita po ang Team Kalingap. At ayun nga mga Kalingap, ano, alam ko po marami na po naghihintay sa vlog po ng Team Kalingap ng K-Boys para po sa JomCarl na hinihintay-hintay po natin mga Kalingap, tambalan po at love team ng Carla at Jomar mga Kalingap. At yun nga po kagabi, nagkaroon po ng live si Pastor ER kung saan binigyan po niya at nilagyan po niya ito ng title na nakaka-excite daw po mga Kalingap yung mga mangyayari po sa JomCarl ngayong araw. Ibig sabihin mga Kalingap, ngayong araw po, ano, gagawin po nila yung shooting. Kukunan po ngayong araw yung mga vlog, yung mga eksena ng Kalingap serye ng tambalan at ng love team po na JomCarl. Kaya hintayin po natin dahil alam po, dahil tiyak po mga Kalingap, hindi po tayo bibigay ni Kalingap Rab at mamayang gabi, ano, i-upload po niya ang inaabangan po na tambalang JomCarl. Kaya sigurado ngayong araw ay sisimulan na po nila ang pag-shoot ngayong umagang ito. Kaya ayan po, tingnan po natin mga Kalingap ang naakilig at abangan po natin mga Kalingap kung sino-sino nga ba ang mga makikita po natin sa vlog ngayon mga Kalingap, dahil tiyak po, eksena rin po dyan mga Kalingap ang ating mga kasama sa Team Kalingap, ang ating mga kasama sa Kalingap Angels, ang ating mga beneficiaries, at ang ating mga kasamahan sa K-Boys. So talagang nakaka-excite, talagang nakakatuwa, nakakapagbigay ng good vibes. At ayun mga Kalingap, ano, patuloy lang po natin suportahan ang buong Team Kalingap. Syempre po sa ginagawa nilang pagtulong sa ating mga kababayan na nangangailangan at mahihirap. At patuloy rin po natin abangan ang mga update pa at kaganapan sa kanilang travel update sa ating mga kasama sa K-Boys. At syempre po ang inyong lingkod ay gagawin rin po ang lahat para mapagbigay po ng update para po lagi kayong updated sa ating mga kasama sa Team Kalingap. So yun lamang po at maraming maraming po salamat sa panonood. At for the meantime mga Kalingap, panoorin po natin yung mga eksena at kaganapan sa naging first day po Team Kalingap dyan sa Baguio City na in-upload nung isang araw. So tara, panoorin po natin in 5, 4, 3, 2.
Hindi na kinaya ng Angels, mga kalingap.
Bro, pakilala mo si Pau sa mga Angels.
Wow! Alam ba? Si Eden, the Maruya girl. Lahat ng maganda si Biancy, Nancy, the Labandera girl, si Max.
May ano kanya-kanyang title.
Max! Ano nga title ni Max? Basta maganda, magaling kumanta. Si Rose Ann, the Walis Ting Ting Vendor. Si Carla, Puto Vendor. Si Dara Bells, Chinito sa Bundok.
Kilala, kilala na niya.
At si Joy, ang Diwata.
Kanya-kanyang ano. Oh, ano.
For you, finally, my heart giving, and
Oh!
Inaantok na kami, nakilig kami.
I'm falling in
I finally know how it feels. So this is love.
To make it whatever she put her mind to. Late night hours up the hill, serving coffees, talking about revenue.
Hindi, nag-ribbon ka. Tingnan ka.
She kept dreaming of a world big.
Carla, kumusta ang biyahe? Nahilo kayo? First time nyo ba mag... Sino yung pinakamalayo na to na biyahe? Kayo? First time nyo pinakamalayo talaga to? Ah, kaya pala. Pabiyan, nahilo ka? Nagsumuka ka?
Shining bright.
Yan, dito ang mga angels. You know? Oy, grabe naman. Ayan! Hello po mga kalingap! Ayan, dito na kami ngayon. Kasama sila.
Hello po!
Ayan, dito tayo ngayon sa Purple House Transient. Ano? So, andito ang Kalingap Angels. So, papasyal namin kayo dito sa loob ng aming tawag dyan na narentahan na bahay, ano?
Ito pala yung ano.
Ganda naman ang bahay niyo.
Ito pala po yung sala namin. <laughs> Charot. Purple. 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 Ito pala yung terrace. Uy, charot.
Nasa Baguio na kami!
Ay. Dito yung ano.
It's giving mayaman vibes. Wow! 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 Puno pa pagod.
Ang ganda!
Ano ba to?
Uy, ang ganda! Grabe! Ang ganda! Hello, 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 hello! Oh my God! 0.5 na lang.
First day pa lang, lalo na pag ano, sa second day, mas lalo excited tayo sa mga sunod na araw.
Pupunta. Excited na ako sa ibang pupunta natin. Kayo, ano, Ate Rose, nakapunta na po kayo dito? First time pa lang. First time natin lahat. Kaya, ano, nakaka-excite na masyado kung saan po mapupunta.
Tapos yung first time natin magkakasama tayo.
Oo. Oo. <laughs> Buti yung kompleto tayo. Ang ganda.
Beyonce, ikaw, kamusta? <laughs>
Nanginginig yan siya eh. Sinasalita.
Ano guys, ano, kalimutan muna natin yung mga problema natin. Enjoy natin yung araw natin dito. Tsaka, bihira lang naman itong mangyari eh. Stress free. <laughs>
Alisin muna natin yung mga problema para maka-relax yung utak natin.
Yung mga iniisip natin. Palamig muna sa Baguio.
Palamig muna. <laughs> Chill, chill.
Sa atin, ang bundok walang kabahay-bahay dito. Ang bundok may bahay.
Dito
True. Dito lang ako nakakita ng bundok na may bahay. Ganda. Bundok natin puro unggoy. Ganda. <laughs> Grabe. Oo, puro unggoy talaga sa atin ang bundok.
Super ganda talaga.
Ayun mga kalingap, nakita po natin na sa pagbiyahe po ng Kalingap Angels papunta po ng Baguio City ay hindi nakayanan malalayo ang biyahe mga kalingap. Kaya po hindi po naiwasan mga kalingap ng ilan na magsuka sa daan mga kalingap ano. At ayun mga kalingap ano, nakita naman po natin na inaalalayan po sila at sinusuportahan po sila ng ating mga kasamahan sa K-Boys. At hindi po sila pinapabayaan mga kalingap ang ating mga Kalingap Angels. At ayun din po, ano, pinakilala rin po ni Kuya David Vlogs kay Pau Pau, kapatid po ni Kalingap Rab, ang ating mga Kalingap Angels kasama po ang kanilang mga title o yung kanilang mga alias kung saan po sila mas nakilala mga kalingap. Mga kalingap, ano, grabe mga kalingap, kinanta po ni Kalingap Jomar para kay Carla yung kanilang theme song. Ano yung theme song po ng kanilang serye? Ano talaga nakakakilig mga kalingap at nakaka-excite pong mapanood na ang kanilang magiging Kalingap serye sa Baguio City. Kaya tutukan po natin yan mga kalingap. At doon mga kalingap, nakita rin po natin na sobrang enjoy na enjoy po ang ating mga Kalingap Angels dahil ito po yung kanilang unang pagbiyahe ng malayuan sa buong buhay po nila mga kalingap. First time po ng mga Kalingap Angels makadaan ng Metro Manila. At lalong-lalo na mga kalingap, first time po ng Kalingap Angels na makarating po ng Baguio City. Kaya nakakatuwa po mga kalingap dahil hindi lamang po mga kalingap ang kailangan sa buhay, hindi lamang pag-aaral ang tinugunan ng Team Kalingap sa kanila, kundi pati po yung mga unforgettable moment, unforgettable experience at dadalhin po nila sa kanilang buong buhay at dadalhin po nila hanggang sa pagtanda po nila itong mga memories na ito na ginawa sa kanila at tinulong ng Team Kalingap. Kaya talaga maraming maraming pong salamat sa Team Kalingap dahil sa inyo ay hindi lamang kanilang mga pangangailangang material ang inyong nabibigay, kundi pati ang mga mental health ng ating mga Kalingap Angels, ng ating mga beneficiaries ay natutugunan din at natutulungan sila. Kaya more power at patuloy po natin suportahan ang Team Kalingap sa kanilang ginagawang pagtulong. So yun lamang po at maraming maraming salamat sa panonood. Don't forget to like, comment, share, and subscribe sa ating mga video. Maraming maraming salamat. God bless. Bye-bye.
Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa, mga kababaya'y napapainda. Yeah, yeah. Team, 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 Team Kalingap dance, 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 Team, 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 Kalingap team, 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 Team Kalingap dance, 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 dance. Salamat sa lahat ng sakripisyo nyo, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna, Kalingap Rab at Jackie, Kalingap Jason, Papa Dan, Daddy Philip, Brother Paas, Engineer Agol, Kalingap Edu, Kalingap Ian, Super Mac at Andoy, Kalingap Bobby, Kuya Brooks, Kalingap David, Mr. J, Team, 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 Kalingap Dance, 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 Dance,
Team, Kalingap, Team, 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 Team,
Team Kalingap Dance, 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 Dance,
Team, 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 Kalingap, Kalingap, Kalingap,
Dance, Kalingap. Ituloy mo lang, Team Kalingap, ang paglingap nyo sa mahihirap. Ang pagtulong nyo ay inspirasyon sa lahat ng henerasyon. Ituloy mo lang, Kuya Val, gawin ang adhikaing pinapanganyo. Team Kalingap Dance, Dance, Dance.
Team, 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 Kalingap, Team, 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 Team,
Team Kalingap Dance, Dance.